To make everyone fly and explore the world. Yan ang goal ng Cebu Pacific, ang mabigyan ng lahat ng abot-kayang flight sa iba't ibang destinasyon. Ngayong umaga meron naman tayong kwentong maririnig, kwentong makapagbibigay ng inspirasyon sa bawat biyahero. Kilalanin natin si Lois Ann Yasay, isa sa Soul Sisters blogging duo. Ang grupo ng dalawang magkaibigan nagbitiw sa kanilang mga trabaho para malibot ang buong mundo.
Isa ako dating financial services trainer para sa isang bangko. Kaya lang, gustong-gusto ko talaga mag-travel. Yung maganda naman sa storya is that na-meet ko yung isang financial services trainer din siya sa same company na mahilig din mag-travel. Naisip namin kung makakaipon kami ng pera at sa time na yon naisip namin 100,000 pesos. Baka mag-last yun ng ilang months sa pagta-travel. Grabe, sobrang saya. Parang it's really, ano, no, parang life-changing, kumbaga. Pag budget airline, naiisip mo parang hindi maganda yung customer service. Pero pagdating sa Cebu Pacific, hindi naman kami binigyan ng hassle, napaka-stress-free, na-afford na natin mag-travel ngayon. Even though hindi pa tayo ganun kalaki kumita.
Nagustuhan niyo ba ang aming kwento ngayong umaga? Abangan na iba pa mga kwento ng biyahe ni Juan, hatid sa inyo ng Cebu Pacific.